prepare na sad ko oh. para pork minodo guys. Tangan ako siya ng carrots. Then gamay nga patatas. Pork minodo. Maka carrots no? Kay, dali na ay siya ma daot. Pag ma hugasan bitanin mo siya din dili sya trapuhan. Hindi, raka siya malata guys. Mga 2 days lang gitaw ni siya. Ibutang niya mo sa ref kay malata naman hinuon. Mura niya naka-disadvantage so naghantag ka carros nga i-kuan pundo. Hindi siya malungta ng bugay. Hindi raka siya malata. Pero okay na guys kay libre ramang man <laughs> libre ang akuang kuan pang sahon din kani uban ani nga kuwan, akong lataan para sa kuang mga alagang mga baboy pichay mga cabbage mga inakak bitaw nila guys buwang -buwang na kanang mga guwang-guwang na sila nang ikuan ni panglabay sayang kayo sila so, kayo o oh, nadyo kay time nga ipuan, no ilata para sa lawag sa baboy baboy ka baboy bisaya sila so, kay kayo guys Munguha uha ka nito, daghan kayo sila ilaral ipang uan oh, ipang tapon sayang kayo kung jud ka manguha bitaw guys no kung baboy nga bisaya or kanang anayon sus tambok kay mo baboy kay mga gulay Good vitamins baya ang gulay Wala ka nang busy kahit wala tay time i Malata na lang, madugay. Kaya dilip mo malataan. Dami rin yun itong time bitaw nga i -uwan. i e, focus anak na wa na jud trabaho maglata na lang jud ka kami kay mo baboy kay mga bulay good nino carrots mga carrots mga talong kanang ampalaya ano, ipang labay rin lang, guys. na guys. Nagani sila ilagahan kaya dito nga pichay. Pichay nga bisaya. Wala na halin. Siguro sa ilang kamahal, sa ilang balikya. So mga daot na lang, no? Okay. Mga kuan man. Mga laos na ilabay na lang nila. Na. Mga naikuwan sa kuwan alkansi sa ulay maligya ka gulay alkansi so that's all for today's video thank you guys sa uh, inyo pag support always